So hi guys, welcome back to my YouTube channel. For vlog for today, mag-announce lang po kami <clears throat> na kaya nagpalit po yung aming pangalan sa YouTube dahil ay magbabalik vlogging kami. Kasama ko yung wife ko na tawa ng tawa. Yan o, ayan. Ayan. So yan, nawa po supportan nyo ulit yung aming vlog, yung aming channel, dahil lagi mo sinasabi that uh, yung nasa sahod namin dito ay hindi lang pang sarili namin. Tapos tinutulong din namin sa aming mga nangangailangan. Yun yung laging motive ng vlog ko noon until now. Nagpalit ako ng farming kasi naging busy noon. Walang finance for giving. Ngayon ay magbabalik muli kami. Ang vlog po namin ay about our daily vlog, our uh, tawag tawag ito sa aming pang, pang-araw-araw na pamumuhay, about uh, mga video about uh, sharing the gospel at kung ano yung buhay ng missionary, yung mga kwan namin. So, yun po yung pagbabalik po namin. Yan po ang aking wife na napakaganda. Yan, nawa po ay suportan nyo ulit kami. At uh, salamat dahil hindi ako nag-upload, meron kaming kinita <laughs> ang channel ko. At yun ay mapupunta po sa anniversary, pledge namin sa anniversary at sa sasakyan, sa sidecar ng motor ng church. At nawa po ay patuloy kayong sumuporta. At yun nga po, uh, muli, we announced that uh, balik vlogging ulit po kami. So nandito kami yun sa Jacob's Ihaw Ihaw sa Villasis. Yan, ah. Uh, so masarap po dito guys, at punta lang kayo dito na kumain. The best. The best yung pagkain ko dito. Uh, nawa mabisita nyo din yung uh, pwesto na to. So hanggang dito na lang yung aming announcement, at nawa keep subscribing and follow our our YouTube channel. At uh, makikita nyo dito, marami kaming mga videos na gagawin about vlogging, about um, uh, advice sa mga mag-asawa, advice uh, sa ministry, ganun po yung kan namin. So yun, hanggang dito na lang. Uh, abangan nyo yung pagsasalita ng wife ko. So ngayon, hindi siya nagsalita uh, kasi next vlog na siya. God bless and subscribe to my channel.